Libelo, nagpasa si Bea Alonzo ng reklamo sa cyber libel laban kina Cristy Fermin, Ogie Diaz, at ang kanilang mga co-host sa kani-kanilang online shows dahil sa umano'y paninirang puri sa kanya sa kanilang mga palabas at kolum. Sina Sharon Cuneta at dating Senador Kiko Pangilinan ay nag-file din ng reklamo laban kay Cristy dahil sa umano'y paulit-ulit na pag-atake sa kanilang pamilya. Noong Oktubre, kinasuhan si Cristy ng 5 kaso ng libelo na isinampa nina Sharon at Kiko, ngunit sinabi ni Cristy na maghahain siya ng apela. Nahaharap din si Cristy sa mga reklamo ng libelo mula kina Dominic Roque at Esther Lahbati, ina ni Sarah Lahbati. Estafa at paglabag sa securities regulation, si Ken Chan ay naharap sa kasong syndicated estafa dahil sa umano'y P14 na milyon na investment scam, kasama ang 7 pang individual. Nagsalita na siya ukol sa kaso, ngunit sinabi niyang ibabahagi lamang niya ang detalye sa tamang panahon. Sa kasalukuyan, hindi pa rin alam ang kinaroroonan niya. Naaresto rin si Neri Naig dahil sa mga reklamo ng syndicated estafa at paglabag sa securities regulation. Pinayagan siyang makalaya ng Bureau of Jail Management and Penology noong Disyembre 4 dahil sa mga error sa pagbigay ng subpoena na nagdulot ng denial ng kanyang karapatan sa due process. Ang kanyang arraignment para sa Securities Regulation Code ay itinakda sa Enero. Nahaharap din si Rufa Mae Quinto sa 14 na kaso ng paglabag sa Seksyon 8 ng Securities Regulation Code kaugnay ng parehong derma clinic na kasangkot sa kaso ni Neri. Kusang sumuko si Rufa Mae at nangakong lilinisin ang kanyang pangalan. Parehong iginiit ni Neri at Rufa Mae na sila ay mga endorser lamang ng klinika at hindi kasali sa pagkuha ng investment. Konsyerto, si Andrea Brillantes ay naging paksa ng usapan sa Philippine Stop ng Guts Tour ni Olivia Rodrigo. Maraming nagsabing ginamit niya ang koneksyon upang makakuha ng VIP treatment at mataas na halaga ng tiket. Ngunit nilinaw ni Andrea na binili niya ang tiket tulad ng iba at pumila ng maaga upang makakuha ng magandang pwesto. Acts of lasciviousness, nag-file si Rita Daniela ng reklamo laban sa kanyang co-star sa Widow's War na si Archie Alemania dahil sa acts of lasciviousness. Inakusahan ni Rita si Archie na nagbigay ng mga hindi angkop na pahayag tungkol sa kanya sa Thanksgiving party ng kanilang palabas. Inaakusahan din niya itong hinawakan siya ng hindi tama at pilit siyang hinalikan sa loob ng sasakyan. Nag-file naman ng counter affidavit si Archie na sinagot ni Rita ng reply affidavit.
Sexual assault, nag-file si Sandro Muhlach ng reklamo ng sexual abuse laban kina Jojo Nones at Richard Dodd Cruz, mga independent contractor, matapos ang insidente sa isang hotel pagkatapos ng gin gala. Ayon kay Sandro, inimbitahan siya nina Jojo at Dode sa kanilang hotel room, nilasing at ginahasa. Nahaharap ngayon ang dalawa sa kasong rape through sexual assault at dalawang kaso ng acts of lasciviousness, ngunit balak nilang mag-apela. Anak, inamin ni Nadia Montenegro na ang ama ng kanyang bunsong anak na si Sofia ay si Baron Geisler. Ayon kay Nadia, alam ng kanyang asawa na si Boy Asistio ang tunay na pagkatao ng ama ni Sofia at pinatawad siya nito. Nakipag-ugnayan na si Sofia kay Baron, ngunit may agam-agam pa rin siya sa kanya. Proud naman siyang gamitin ang apelyido ng kanyang daddy boy. Caroles, tuluyan ng pinutol ni James Reid ang relasyon sa kanyang business partner na si Jeffrey O. Sinibak ni James si Jeffrey sa Caroles dahil sa umano'y kaduda-dudang mga gawain sa negosyo. Si Jeffrey, na isang Korean-American, ay hindi umano kumpleto ang mga papeles upang magtrabaho sa Pilipinas at may status lamang bilang consultant, ngunit ipinakilala ang sarili bilang IFI ng kumpanya. Inakusahan din ni James si Jeffrey ng pagkakautang sa kanya at sa iba pang tao, hindi pagdedeklara ng mga transaksyon, at kawalan ng kooperasyon sa audit ng kumpanya. Pinag-iisipan ni James na magsampa ng kaso laban kay Jeffrey pagkatapos ng audit. Maris Racal, Anthony Jennings, at Jam Villanueva. Ang nakakabilib na chemistry nina Maris Racal at Anthony Jennings ay tumatak sa puso ng maraming tagahanga. Sa panahon ng kanilang unang tambalan, pareho silang may kani-kanyang karelasyon. Kinumpirma ni Maris ang paghihiwalay nila ng singer na si Rico Blanco noong Hulyo, habang inamin naman ni Anthony ang kanyang breakup sa non-showbiz girlfriend niyang si Jam Villanueva noong Nobyembre. Hindi nagtagal, namataan sina Maris at Anthony na magkasama at tila malapit sa isa't isa. Dahil umano sa matinding pambabash mula sa fans, naglabas ng mga screenshot si Jam na nagpapakita umano ng mga pag-uusap nina Maris at Anthony habang sila pa. Naglabas ng pahayag si Maris, inamin ang kanyang pagkakamali, ngunit iginiit na inakala niyang single na si Anthony noon. Sa hiwalay na pahayag, humingi ng tawad si Anthony kina Maris at Jam. Carlos Yulo, nag-ukit ng kasaysayan si Carlos Yulo bilang kauna-unahang dalawa-time Olympic gold medalist ng Pilipinas. Matapos siyang tanggapin bilang bayani sa kanyang pagbabalik, nag-umpisang maglabasan ang mga cryptic at minsang tahasang negatibong post at pahayag mula sa kanyang pamilya.
Ang mga issue tungkol sa pera, hindi hinihinging opinyon sa kanyang lifestyle choices, at pati na rin ang ilang insidente ng pagmamaliit sa kanyang tagumpay at talento, ay nagpatunay ng pagkakalayo ng kanyang kalooban sa pamilya. Pinipili na lang ni Carlos ngayon na huwag pansinin ang mga komento mula sa pamilya at publiko. Sierra at Lenka copyright issue. Ang kantang Selos na Mindanao-based singer na si Sierra ay naging viral dahil sa nakakatuwang tono nito na hango sa Trouble is a Friend ng Australian singer na si Lenka. Tinanggal ang Selos sa mga online platform dahil sa copyright issue, ngunit muli itong inilabas matapos magkasundo ang kampo nina Sierra at Lenka. Eva Darren sa FAMAS. Inimbitahan si Eva Darren ng Filipino Academy of Movie Arts and Sciences FAMAS upang magbigay ng special awards kasama si Tirso Cruz sa 2024 ceremony, ngunit hindi siya tinawag sa entablado at pinalitan ng iba. Humingi ng paumanhin ang FAMAS at sinabing hindi siya natagpuan ng production team bago ang kanyang scheduled na paglabas. Nilinaw ng anak ni Eva na siya'y nakaupo malapit sa entablado na tila hindi makatotohanan ang paliwanag, ngunit tinanggap ang paumanhin upang Mariel Rodriguez at Edrip sa Senado. Binatikos ng netizen si Mariel Rodriguez dahil sa hindi raw angkop na kilos sa Senado. Nagpost si Mariel ng litrato habang may glutathione intravenous drip sa opisina ng asawa niyang si Senator Robin Padilla. Humingi siya ng paumanhin at sinabing iginagalang nila ng kanyang asawa ang dangal ng Senado. Nilinaw din niyang vitamin E drip yon at hindi glutathione. 4TE Impact Dog Hoarding Issue. Pinulaan online ang girl group na 4TE Impact dahil umano sa pagiging irresponsableng pet owners matapos nilang mag-fundraising para bumili ng lot para sa kanilang 200 aso. Plano nilang magtayo ng farm lot para ilipat ang mga aso dahil sa reklamo ng mga kapitbahay tungkol sa ingay. Iginiit ng netizens na hindi maayos ang pag-aalaga sa mga aso dahil hindi sila na-spay at neuter na nagresulta sa pagdami mula 5 Shih Tzu hanggang 200. Sinabi ng pinakamatandang miyembro na si Almira na hindi sila dog hoarders at magpapatuloy sila sa pagtatrabaho para sa pangarap nilang farm. Tinanggal ang fundraising at ni-refund ang mga donasyon. Dancing Queen, nag-perform si Julie Anne San Jose sa isang benefit concert sa Mamburao, Mindoro, na umani ng kontrobersya. Ang concert, na pinamagatang Heavenly Harmony Concert, Harana para kay Maria, ay para sa Nuestra Señora del Pilar Shrine. Ngunit kinanta ni Julie Anne ang Dancing Queen sa altar, na tinutulan ng marami bilang hindi angkop. Humingi siya ng tawad at pinuri ng netizen sa mabilis at taos-pusong paghingi ng paumanhin. Inako ng Apostolic Vicariate of San Jose at ni Rev. E. Che.
Carlito Ann Dimaano ang responsibilidad sa insidente at humingi ng paumanhin kay Julie Ann. Denise Julia at BJ Pascual. Ikinuwento ng photographer na si BJ Pascual ang hindi magandang karanasan niya kay R. Singer Denise Julia sa isang podcast interview. Ayon kay BJ, nag-organisa siya ng shoot para kay Denise, ngunit kinansela ito sa huling minuto. Naiwan kay BJ ang lahat ng gasto sa shoot, na ginawa niyang libre para makatulong sa mga batang artista. Wala raw siyang natanggap na komunikasyon mula sa kampo ni Denise Julia matapos ang insidente.